70 lang, sir.
Thank you, kuya. Ingat ka.
Okay na to, sir. Thank you po, ha. Ingat po. Konting kwentuhan lang. Par, binigyan tayo ng 28 sir. Ang ganda kasi ng mga moves natin. Talaga panalo to.
Kung madalas ka nasa Makati at di mo pa to alam, aray ko. At dahil galing kaming Mandaluyong at sa PBCom ang aming destination, ang madalas na turo ng mapa, baybayin ang Makati Avenue na kung saan madalas ang traffic.
Sobrang traffic.
Sa daan na ituturo ko, kakanan na agad tayo dito sa JP Rizal Street. Nicanor T. Garcia naman yung street na babaybayin natin patagos ng Senator Gil Puyat Avenue.
N. Garcia. Madalas din ba kayo dumaan dun, sir, sa dinaanan natin?
Kuya?
Madalas din kayo dumaan dun sa dinaanan natin?
Parang tatlong beses pa lang, kuya.
Madalas dinidiretso lang kayo. Sobrang traffic kasi dun eh, no? Sa diretso.
Oo. Tapos, ganito din. Dami stoplight sa kabila.
Dapat lagi mo nang tinuturo para mas ano, tipid sa off.
Hindi, kuya, pag ano naman, pagkatapos namin traffic, yung dalawang ano, puro, pero hindi kami lumalabas na kaya lagi.
Oo. Traffic kasi dun, ang lala eh.
Oo.
<laughs>
Kung saan
Minsan yung linya dun, yung buo. Lahat na yun, puro pa diretso. <laughs>
kinakain yung sa kabila, no?
Oo. Ganun kalala. Kinatagal-tagal na pagdadrive eh. <laughs> Nalaman na yung mga shortcut, shortcut. Lagi, lalo pag dito ako dumaan. Itong ano to, puro stoplight to eh. Putik na yan eh. Ayun, kunyari ito, pagka nandiyan ka nang galing, mga 120 seconds ata yun eh. Tapos pagkakanan mo dyan, 120 seconds ulit. Putik yan.
Ayun na kayo.
Tagal ka talaga dyan, putik. Tapos pag tumuwid ka pa doon, sobrang traffic din. Ganito dito sa Makati. Kaya swerte ka dito pagka binigyan ka ng palabas, yung ano, punta ka Manila, ayan.
Oo. Problema ko oras, no?
Kasi madalas pagka lumabas ka dito, babalik ka ulit dito sa loob eh. Puro papasok yung ano, booking eh.
Ah.
Oo, yun maganda. Kaso kapag ka nandun ka din, babato ka din papunta dito eh. Pag maaga pa.
Oo.
Puro ganun. Madalas dito talaga. Makati, Pasig, Taguig. Pero pag mga hapon, wala na.
Kanya-kanya na, no?
Oh. <laughs> Kung saan saan ka na mapadpad. Babato ka na niya kung saan saan.
Baka madulas ako dyan eh.
72 lang, sir.
Thank you, kuya. Ingat ka.
Okay na to, sir. Thank you po, ha. Ingat po. Konting kwentuhan lang. Par, binigyan tayo ng 28, sir. Ang ganda kasi ng mga moves natin. Talaga panalo to.